Guys, andito po kami sa Kawit, Cavite. Ayan po. Guys, malaki pong alon dito, guys. Masama talagang panahon, no? Ayan, oh. Ayan, oh. Ito po yung breaks dito nila, guys. Ayan. Ayan, guys, oh. Ayan. Hindi po kami makaligo, guys. Sobra. Oh, hindi. Ang labo. Sama talaga, guys. Oh. Guys, bumabaliktad yata to, guys. Laking alon dito, guys, oh. Yung mga barko doon, guys, oh. Ayun, barko, guys. Dito yung Zambales tol, eh. Ayan, Zambales yan. Ay! Dito may mga lapu-lapu dito. <clears throat> Mga bato, no, tago. Dito maganda.
Ito na ang uso rito mga ano, tao.
Oh?
Ngayon, meron yung tao.
Oo, kasi galaw eh. Labas nila yun eh.
Wala nga siya tawid. May tawid na tayo. Tawid tayo dyan. Sino tawid tayo rito? Tawid tayo.
Oo, kasi oo, tawid mo doon eh. Pwede na yan.
Pwede yun? Kailangan ano? Yung bangka? O kaya yung ano, fishing sa akin.
Oo, yun.
Kamay lang. Gagawa ko. Tawid tayo. Ha?